Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito tayo sa Indahag, no? Papunta na tayo dito sa Mount Kitanglad. Hapon. Ay hapon.
Suroy-suroy.
So, yan. Ano yung Mount Kitanglad? Kita natin, no?
Merit. So, ang iyang madam, born again sa karon siya nga ingon ang labong makagagawa. Kay enough na nagyatagan ko mo og tagsa-tagsa ka utok para mag-analyze. So, buot pasabot, mahitungod sa relihiyon, enough na nga ang tao gihatagan ta sa Diyos og utok nga analisahon nato ang insakto. So ingon ang Allah sa Quran, alam naj'al lahu al-aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Ingon siya nga o tao, wala ta ba diay kag gihatagag mata para mag-obserbar, dalunggan para maminaw, baba para mo-react, ug utok para mag-analyze. Di ba? So gihatagan nito sa Allah og utok para analisahon ang tanan. Ug nagingon din ang Allah, ang tao kuno sa impyerno, ang ilang ginasinggit didto, law nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabus sa'ir. So ingon sila nga kung gigamit lang nako ang akong hunahuna, ang akong utok, ang akong senses, kaning five senses, wala unta ko karon dinhi sa aning lugar. So ang pagpili ng relihiyon ana i-analyze ba. So sa di pa nako i-share ang Islam, madam, as born again, gatuo ka og Bible.
Bible.
Bible ba? Ikaw bro, gatuo ka og Bible ba? Kung balikan nato ang Bible, di ba unsa ning lugar kay bro?
Kalanganan.
Ka?
Kalanganan.
Kalanganan ba? Ako taga kuan ko, Cagayan de Oro sa Carmen. So kung kagabi, madam, na ay basketball didto nahitabo sa among lugar sa Carmen, na ay liga sa basketball. Kinsa may mas nakabalo sa nahitabo sa dula kagabi, kami nga naa didto o kamo nga naa dinhi sa Kalanganan?
Kalangan.
So kinsa may mas nakabalo?
Gyud kay dool man.
Kay dito man ba? So dili di siya lisod i-analyze. Kung atong tan-awon, wala ba ta natingala nganong sugod pa sa panahon ni Adan ug ni Eva hantod karong adlaw 100% sa lugar sa Bible lugar sa Muslim. May kag ahaman gibunyagan si Jesus, ingon ang Bible Jordan, Jordan Islamic country. Taga-amin si John the Baptist, ingon ang Bible Syria, Syria Islamic country. Ahaman ang Babylon, mao man ang Iraq, Islamic country. Taga-aman si Moises, ingon ang Bible Egypt, Egypt Islamic country. Aha man nanaog si Adan ug si Eva, malanakaw ang bawal nga prutas, ingon ang Genesis, wilderness of Paran, kamingawan sa Paran. Na ang Paran kay part sa Saudi Arabia, so Islamic country. Si Paul, taga-aman si Pablo, ingon ang Bible Antiochia, Antiochia mo ng Turkey, Islamic country. So dili ka, kung i-analyze nimo, dili ka nga mas nakabalo ang Muslim unsa nahitabo sa Bible kay lugar man nila ang Bible. Di ba? Busa kung tanaw nato, mangutana ka og usa ka Kristiyanos, unsa may color sa skin ni Jesus? Unsa may color sa iyang skin? Daghan gilansang sa krus nga itom, nay puti, nay brown, nay kulot ang buhok, nay straight ang buhok. So walay Roman Catholic nga nakabalo kay ang ilang estatwa lahi-lahi mang hitsura. Og mangutana pud ka sa Sabadista, Mormons, Iglesia ni Cristo, Born Again, apil po sila, sila kabalo sa color sa skin ni Jesus. So skin pa lang ni Jesus ha, wa na sila kabalo, how much more sa mga katudloan ni Kristo. Kung moingon ka, kanus-a mobalik si Jesus? Wala na kabalo ang Bible. So kung mangutana ka, giunsa pag-pray ni Jesus? Wala kay mabasahan sa Bible. Naay gamay nga mabasahan nimo sa Garden of Gethsemane, nagampo siya, pareho sa Muslim, nihalok sa yuta. Gawas adto wala na nimo, wa na kay mabasahan giunsa niya pag-pray. So nganong naman sa Islam, giunsa niya pag-fasting? Walay nakabalo nga Christian, di ba? So asa siya at the age of 11, 12, 13, 14, 15, 16, hangtod 33? Silent ang Bible. So dako nga questionably kinsa ba ni si Jesus nga unta sentro man sa ilang kinabuhi. Unsa pa ka sa uban? Kang Moises, kang Abraham, kay Solomon, kay Jacob, kay John the Baptist, kay David, samot na hinuon, galibog sila. Di ba? So tungod kay ang lugar sa Bible, lugar man sa mga Muslim. So dili ka nga mas deeper ang nahibaw-on sa Muslim sa nahitabo sa Bible. Isa pa, i-analyze nato pag-ayo. Pananglitan diri sa inyong lugar, magtigom na ko ang mga butang talang mga batanon. Maghimo ko Grupo, maghimo ko butang talang gang o grupo unsa ba ka? Kinsa may tagyan ang grupo, madam? Ako o si brother?
Ikaw.
Kaya ako may nagtukod ba? So kung ako silang pangayuan og 50 pesos para ID, kinsa may mokobra sa 50 pesos? Ako o si Brad?
Ikaw.
Ako ba? So balikan nato ang tanan religion. Dili man di siya lisod i-analyze. Tanan religion gawas sa Islam nay tao nagtukod. Kung Mormons ta, ang nagtukod si Joseph Smith, di ba? Kung Iglesia ni Cristo ta, si Felix Manalo, gitukod niya 1914. Kung Dating Daan ka, si Eli Soriano, El Shaddai ka, si Mike Velarde, Miracle Crusade ka, si Almeida. Name it, tanan. May kag Baptist ka, si John Smythe, Jehovah's Witness si Charles Russell, Pilipinista si Gregorio Aglipay, Catholic ka si King Constantine ug si Boniface III, Protestante ka si Martin Luther, napay grupo nga gitukod ni Quiboloy, napay kang Tomas Eugenio, napay kang Eddie Villanueva, may kag Sabadista ka si Ellen G. White ug si William Miller. So, kung atong analisahon, kinsa kita giana, mga Manalo family o ang Diyos? Kay ang nagtukod mga Manalo man. Di ba? So nganong tanan religion naman nagtukod gawas sa Islam? Nga ang Islam ganiya, di na lang ta moadto sa lugar sa Bible. Og di na lang ta moadto sa gawas sa Pilipinas kay tanan nato silingan Muslim. Nga gani ang pinakadaghan nga Muslim sa kalibutan karon diha nimo makita sa China, sa Xinjiang province. So kung ang hisgutan tribe, diha nimo makita sa China ang pinakadaghan nga Muslim. So di na lang ta mogawas Pilipinas, di na lang ta sa Pilipinas, the only Christian country in Asia. Pag-abot sa Katsila diri, ang hari sa Bohol si Dagohoy, Muslim. Sa Iloilo si Dato Puti, Muslim. Sa Cebu si Lapu-Lapu, Muslim. Sa Manila si Raha Sulaiman, Muslim. Sa Tondo si Raha Matanda, Muslim. Rahmabon, Raha Lakandula, Sharif Kabunsuan, di ba? Nga gani ang pinakauna nga kampo nga gitukod sa Katsila pag-abot nila sa Pilipinas, ginganlan lag Intramuros. Ang meaning sa Intramuros, fortress against the Moros. Tungod kay mga Moros man si Raha Sulaiman. Di ba? So, nganong Islaman ang atong descent, ang atong katigulangan, di ba? So dili di siya lisod i-analyze, di ba? Og the rest sa mga religion ay tao nga nagtukod og naay date kanus-an nila gitukod. Isa pa, i-analyze na tog ayo. Ang pulong di sa Dios pwede i-edit sa tao. Nganong every religion sa Christianity lahi-lahi mag-Bible. Ang ginagamit sa mga Catholic, sa mga pari, Douay version. Ang ginagamit sa Iglesia ni Cristo, Lamsa version. Ang ginagamit sa Sabadista, King James version. Itandi ang tulo man naglahi. Ang King James version, 66 books. Ang Douay version, 73 books. So kinsa may nagdungag, kinsa nagkulang. O dili lang kana, New Revised Version, New Standard Version, Gideon, New International Version, Good News, thousands of Bibles. Every sect lahi Bible. So kinsa may tinuod og Bible karon? Di ba? So pwede di ay i-edit ang pulong sa Dios.
Di ba? Isa pa, ang Dios man ka ang atong gasundon, nganong wala man kay mabasan sa Bible nga ningon ang Dios nga ang Bible akong word? Wala man. So buot pasabot ay gi-assume lang di sa tao nga ang Bible word sa Dios. Kay wala may isa ka verse gyud sa Bible nga ningon ang Dios ang Bible akong pulong, wala man. So kinsa man ay nagsulat sa Bible? Sulat ni Paul para sa taga Corinto, sulat ni Pablo para sa taga Roma, sulat ni Pablo para kang Timoteo, sulat ni Marcos, sulat ni Lucas. Ah man ang sulat sa God para sa taga Cagayan de Oro. Wala man. Di ba? So wala din nato na analyze. Di ba? Isa pa, nganong wala pa tagi anak sa kalibutan, galalis na sila sa Bible. Ingon ang Sabadista, lig-on ang mong ebidensya sa Biblia nga kinsa tong mukaon og baboy masuko ang Dios. Ingon ang Iglesia ni Cristo, dili ay lig-on ang mong ebidensya nga ang baboy limpyo, ang hugaw dugo. Ingon pod ang Katoliko, dili ay lig-on ang mong ebidensya nga baboy ug dugo pareho na limpyo. So nganong hantod karon pa ni daog? Di ba? O dili lang baboy ang ilang gililisan, sa daghan nga mga butang naglalis sila. Yet moingon sila kami ang insakto. Kinsa man di sayop sa inyo? So pangutanon ta ka pananglitan, madam, kinsa may Dios? Sa imo, para sa imo. Kinsa man gyud ang Dios?
Father God,
Si Jesus, kinsa man pud Jesus?
Son of God.
Son of God. Ang manok, unsa may anak sa manok? Piso or iring o manok pod?
Ano?
Ang anak sa manok, manok pod, di ba?
Manok.
Ang anak sa iring, iring pod. So, ang anak sa Dios, natural Dios pod. So, daw ingon man kaganda nga nito ko nga isa ra ang Dios, daw bi duha na.
Mao nang gitudlo sa Trinity. Father God, the Son, the Holy Spirit.
Arwan. Ano na siya?
Oh, one.
So, kung ina na siya, kung si Jesus Diyos, ngano man nga sa Bible gituli man siya. So, naday Diyos nga pisot pa. Nga naman sa Bible si Jesus niya ni-undergo man siya 9 months sa tiyan ni Virgin Mary. So naday kay Diyos nga fetus. Naday kay Diyos nga ni undergo meiosis kanang multiplication of sex cell. Nagkaroon siya kadako na imo siyang fetus, na imo siyang, di ba? Nagdako siya. So naday kay Diyos nga nasa laag. Kay sa Bible kay nawala man Jesus sa laag siya, didto na siya nakita siyang mama sa templo. Day naday kay Diyos nga giuhaw. Giuhaw man siya sa Bible. Day naday kay Diyos nga namatay. Pag mamatay biya, kabalo ta nga ang iyang heart nag-stop na, brain dead. So naday kay Diyos nga brain dead for few days. Di ba? Day naday kay Diyos nga ang iyang namatyan stab wound, ginunggab. Kay si Jesus man ka, Diyos man ka siya. So naday kay Diyos nga siyang nagbuhat sa Mount Kitanglad, dahil karon iyang namatyan dunggab sa barbecue stick.
Dahil kung Diyos pa si Jesus, nganong naghilak man siya? Naday kay Diyos nga mag-uol, naday kay Diyos nga madepress. Dahil sa Bible natulog man siya, gipukaw siya kayo di siya kamata. Kay ngano nahadlok na ang mga tao kay malunod ang bangka, kay nagbagyo. So gipukaw siya. So naday kay Diyos nga mahinanok. Naday kay Diyos nga grabe iyang katulog. So unsa man ang kalibutan karon, nahadlok kay sila adtong bagyo kay nahinanok si Jesus. Unsa na lang katong nahitabo sa Africa adto nga time sa Russia. Unsa na katong nanganak nga lamigas, nanganak nga tipaklong, nanganak nga langgam nga si Jesus tulog man. Di ba? So kung God pa si Jesus, nganong 100%, 100% dili 99%, 100% ang tawag siya sa Bible teacher. Ingon si John teacher, ingon si Mark teacher, ingon si Peter teacher. So nganong ignon man nimo ang God nga sa Bible ay nagtawag si God? Then kung God pa si Jesus, ngano man nga niingon tong kawatan, magtutudlo, hinumdumi ako tuwa ka na sa Dios. Siya man ka ang Dios. Ingon siya karon-karon din mo uban ka kanako. So kung Dios pa si Jesus, nganong hawiran siya ni Magdalena, ingon siya ay ko hawiri, kay wa pa ko nakaadto sa Dios. Musaka pa ko sa langit og molingkod sa tuong kamot sa Dios. Siya man ka ang Dios, nganong niingon pa man siya adto? Dahil kung siya man ka ang Dios, nganong kamulo siya gibinyagan, nitingog na ang Dios sa langit. Siya man ka ang Dios. Di ba? So wala may evidence sa Bible nga Dios si Jesus. Nyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ako misaksi nga walay laing Dios nga angay pagasimbahon gawas lang sa inusara nga Dios, ang Allah, ug ako misaksi nga si Muhammad ulipon sa Dios. So kato lang, di ba? Welcome, welcome sa Islam.
Wala to siya, madam. Karon sama sa gingon ni Ustaz ganiya nga kung pila edad na to karon, madam?
62.
62 no.
Alhamdulillah.
Sama sa gingon ni Ustaz ganiya, kita karon kay mituo naman ta.
Alhamdulillah.
Ang katong mga ang edad nato 62 paubos, ang katong mga sala nga nabuhat nato kiniadto pa sa napata sa maayo nga panglawas. Sig unsa to kadako, alag ingon ang Propeta Muhammad, giwala to sa Allah.
Once nga ang tao mobalik siya sa sabakan sa labang makagagahom, panason sa Allah ang tanan niya nga nahisulat, nahipatik nga nabuhat nga sala. Kay ang tao day, kuan bro, sa atong wala og tuo adunay mga anghel nga ginasulat nila ang atong sala o ginasulat nila atong maayong binuhatan. So sa tuo nato nga side ginalista sa mga anghel ba atong daotang maayong binuhatan. Sa left nato na side ginalista sa anghel ang atong maayo daotang binuhatan. So once nga ang tao day mobalik siya sa labang makagagahom, Ang tanan nga nahisulat sa anghel nga imong mga sala panason sa Allah. Og pulihan ka og papel nga sama sa bag-ong na anak. But pasabot born again, kanang pulihan ka sa ang imong papel mo din siya ang gimin sa born again nga pulihan ka og papel sa Allah nga papel sa kanang aya pa anak na anak na bata nga limpyo ang imong listahan. So magsugod na pud ang anghel karong adlaw sa paglista sa imong nabuhat nga mga sala. So isa ni siya sa kamaayong balita nga sa labang makagagahom, di ba, nga nahipatik sa Islam. So mabruk sister ba, welcome sa Islam. So inshallah maningkamot ta nga matulid na to itong kinabuhi hantod nga aton nga makaabot ta sa ganghaan sa paraiso.
Alhamdulillah.
Inshallah. Importante lang nagsimba ta sa matuod nga Dios.
Mula madam. <laughs> Salamat. Masya Allah. Nagshahada si Madam, no? So masya Allah, may bago na naman tayong sister sa Islam. Masya Allah, Ustad. <laughs> Takot baka may baka na biglang sumungag sa atin. Masya Allah. At nakikita natin, no, talagang matalino si Madam kasi marami siyang alam, no. Dati pala siyang nagtatrabaho sa kumbento, no. Tsaka napakaseryoso niya sa napaka-religious niya na Katoliko. So yun, Masya Allah. At nagshahada siya. So baka sunod makabalik tayo dito.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Isang masjid dito sa Baungon, Bukidnon.
Hindi pa siya tapos.
Alhamdulillah, 90% ang natapos na project dito. At kapag dito ay pumunta kayo, ay makapagsala dito inshallah.
Alhamdulillah. Inshallah. Alhamdulillah, wala pa kaming lunch tsaka ngayon dinner na diretso, no. So alhamdulillah, nandito kami sa kambingan. Yan. Inshallah. Ito yung kinikilawin na kambing at papaitan, mashallah.
Illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah is the creator of heaven and of earth. Nothing may compare with him. He is the one alone. The Prophet's best.